Nais ko pong liwanagin sa lahat ng mga magulang, lalong-lalo na po sa mga kagaya natin. Ako po'y bilang isang tatay na may nagpapaaral po sa pampublikong paaralan na atang ating mga anak. Nais ko pong ibahagi itong balita na to sa mga magulang na nanonood sa atin. Very related po ito sa atin. Dating kalihim ng Department of Education, binalasubas nga ba ang ating uh, kagawaran? Panoorin natin to mga kababayan ko.
Mahigit anim na libong classroom ang target pagawa ng DepEd sa ilalim ng pamumuno ni Vice President Sara Duterte noong twenty twenty-three.
Grabe.
Pero one hundred ninety-two lamang ang naipatayo ayon sa Commission on Audit.
Nako.
Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Ito ah, ito ah, ito ito malaking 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 damage to sa mga Duterte ngayon. Oh, mga kababayan ko, this will be a biggest damage sa pangalan nila, mga kapatid. Pagdating pagdating sa usapin ng pondo pera, lagi sila nagkakaproblema mga kababayan ko. Bakit kaya? Anong meron? Pag-usapan natin to.
Matagal nang problema ng Pilipinas ang kakulangan ng mga classroom, kaya naman noong twenty twenty-three, panahong si Vice President Sara Duterte pa ang Education Secretary, mahigit twenty-three point four billion pesos ang pondong inilaan ng gobyerno para sa basic education facilities ng Department of Education.
Grabe oh.
Pero
Biray mo, ang laking pondo ng pera ng taong bayan para sa mga school, eskwelahan natin. Mas inuna pa yung... Diyos ko.
base sa twenty twenty-three report ng Commission on Audit o C O A, one hundred ninety-two classrooms lang ang nakumpleto noong nakaraang taon.
Grabe, tinan mo oh. Nakakatawa yung mga D D S ngayon. Nakakahiya kayo. Diba? Bidang-bida kayo dyan. Tuwa, alam mo to ah. This, this is, this is mind conditioning. Sa mga nagrarally, pupunta dun sa Liwasang Bonifacio. Tignan nyo to. Tuwan-tuwa kayo sa kanila. Panatiko kayo sa kanila. Pero sinong pinahihirapan? Mga anak natin, mga kababayan ko. Ito walang sino-sino to ha. Walang sino-sino to, mga kapatid. Mga anak natin ang pinahihirapan. 'Di ba? O, sasabihin nyo, bayad si Koy. O, tatanungin kita, sir. Sino pinahirapan dito? Ako o ikaw? Tatanungin kita. Tanungin ko po yung mga nabasher ko ngayon dito. Kayo ba ang pinahirapan o tayong lahat? Ang sagot ko dito, tayong lahat. Bakit? May mga anak kayo sa pampublikong paaralan. Tama? Tingnan nyo. Ang target na ipagawa nung twenty twenty-three, mga kababayan ko, six thousand three hundred seventy-nine classrooms. Ang natapos lang ni Sara Duterte, mga kababayan ko, in two years, mga kababayan ko, is one hundred ninety-two.
Mga kababayan ko ha. Mga kababayan, kapatid, makinig kayo ha. one hundred ninety-two. Classrooms repair. Mga kababayan ko, seven thousand five hundred fifty. two hundred eight lang mga kababayan. Tapos itong last mile school, ibig sabihin ng last mile school mga kababayan ko, yung mga malalayot liblib na lugar na nangangailangan ng eskwelahan. Akala ko ba mahal mo ang mga katutubo? Inday. Akala ko ba mahal mo ang gusto mong magkaroon ng edukasyon, yung ating mga katutubo, lalo na yung mga Badjao, lalo na yung mga Manobo, lalo na yung mga nasa liblib na lugar, yung mga nasa bundok. Bakit eighty-eight na nga lang mga kababayan ko, tatlo lang ang nagawa mo? Diba? This is the source, this is C O A report mga kababayan ko. This is very important because we are the taxpayers. Taxpayer ako, taxpayer tayo. Lahat tayo dito taxpayer, tama? Mga kababayan ko. Imagine ninyo, imagine niyo to mga kapatid. Napakalaki ng hindi natapos mga kababayan ko. Subalit kompleto ang pondong nakuha ng gobyerno, ng uh, departamento nung namumuno siya. Bakit ganito? This is the biggest question because because as a parent, as a father na nagpapaaral, mga kababayan ko, napaka-importante sa akin ang edukasyon ng anak ko. Tama? Lagi natin sinasabi to eh. Ang tanging maipapamana na lang namin sa inyo ay ang edukasyon. Ako, sagot ko naman, hindi lang edukasyon ang gusto ko ipamana sa anak ko. Pero gusto ko rin magkaroon ng magandang edukasyon ng aking anak. Pero paano ko mag, paano ko mabib, paano natin mabibigyan ang ating mga anak ng magandang edukasyon kung ganito ang namumuno? Imagine ninyo, kumuha ng pondong pampagawa ng classroom, kumuha ng pondo pang-repair ng classroom, kumuha ng pondo panggawa ng mga classroom doon, mga kababayan ko, sa mga liblib na lugar. Tingnan nyo resulta. Target at nagawa. Ano yung nagawa mga kababayan ko? Sa mga liblib, tatlo. Sa mga nirepair na classroom, two hundred eight. Sa mga bagong nagawang classroom, mga kababayan ko, one hundred ninety-two. Ang layo sa katotohanan. Diba? Napakalayo sa katotohanan nito. As a parent, masakit sa atin to mga kababayan ko. Diba? Tapos gusto, gusto pang kumuha, ito pa pinakamasakit at nakakatawa. Gusto pang kumuha ng six hundred fifty million confidential fund pang insurance daw ng mga classroom. Ay, grabe. Diba? Napapansin nyo ba, mga kababayan ko? Nag-ugat ang away because of confidential fund. Ano nangyari sa confidential fund? The reason ng Department of Education ng confidential fund na six hundred fifty million, naaalala nyo mga kababayan ko, mga kapatid, naaalala nyo, ang sabi doon mga kababayan, literally, pang-insurance daw ng mga eskwelahan at classroom na mga masisira. My God!
Tuloy.
three percent lang yan ng target na six thousand three hundred seventy-nine.
Kita mo, nakakahiya. three percent lang yan. Magkano?
Habang ang mga classroom na dapat sanang kumpunihin, two hundred eight lang ang nagawa, gayong seven thousand five hundred fifty ang target makumpleto. Tatatlong last mile schools lang din ang nakumpleto sa walumpu't walong target ng DepEd.
Grabe oh.
Ang last mile schools ay para sa mga liblib na lugar. Base pa rin sa C O A report, hindi efficient at effective ang paggamit ng DepEd sa Basic Education Facilities Fund sa labing apat na regional office ng ahensya.
Grabe.
Sa gitna ng mga hindi na kumpletong proyekto ng DepEd, lumabas din sa pagdinig kahapon ng Kamara na mabagal ang paggastos ng DepEd sa kanilang regular na pondo.
Bakit?
Ang efficiency pagdating sa spending ng confidential funds ay one hundred forty-three percent.
Oh my gulay.
Congratulations po. Pero pagdating naman po sa regular funds, napakabagal po. Low
Ibig sabihin, ibig sabihin nito, hindi inaaksyonan. There, hindi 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 inaaksyonan nitong nung dating ano, yung, hindi inaaksyonan nung dating kalihim ng kagawaran na yan ang patungkol sa ating edukasyon. Kumbaga sa makatuwid mga kababayan ko, nilagay lang nilagay siya diyan para tutukan niya ang mga ang ating curriculum ng ating mga kabataan. But suddenly mga kababayan ko, mukhang mukhang iba yung nagpapatakbo. Hindi niya natutukan mga kababayan. 'Di ba?
utilization. Ibig sabihin, um, mabagal ang paggastos at uh, may natitirang pondo. So wasted funds, wasted time.
Yak, grabe, nakakahiya. Tapos gusto niyo pa maging presidente? Ito ah, let me give you an example. twenty twenty-eight, sinasabi nyo magpe-presidente yan. Kung magpe-presidente yan sa twenty twenty-eight, sa tingin nyo mga kababayan ko, uusad ba ang Pilipinas? Mga kababayan ko, pupusta ako mga kababayan ko, hindi. Bakit? Eh sa paghawak lang ng Department of Education mga kababayan ko, may pondo ka na, andyan ang pondo, gagastusin mo na, hindi nyo tinutukan. Bakit? Mga kababayan ko, di ba? Hindi nyo tutukan, hindi nyo, hindi nyo tinutukan. Bakit? Kasi mga kababayan ko, ano ginawa ninyo? Mas inuna nyo politika! Tama? Sa tingin nyo, uusad ba ang Pilipinas pag naging presidente yan? Hindi rin, mga kababayan ko. one hundred percent. one hundred nine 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 point nine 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 percent. Hindi uusad ang Pilipinas kahit maupo pa ang presidente yan. Bakit? Mga kababayan ko, ayaw na sa charter change. Di ba? Paano uusad ang Pilipinas kung ang tao ayaw sa charter change sa pagbabago? Yan din ang, yan, yan din ang isipin nyo eh. Kung gusto nyo umahon sa Pilipi-, ang Pilipinas sa hirap, buksan nyo ang charter change. Pero ang number one na, yung number one na may ayaw dyan, mga kababayan ko, si Tambalustay. Di ba?
Oh. Yan ang matindi doon mga kababayan ko. Ngayon mga kababayan ko, isipin ninyo, tatakbo, patatakbuhin niya sa twenty twenty-eight. Eh kung manalo yan, di walang pag-usad ng Pilipinas, lahat tayo di kakanta ng tambalustay na. Di ba? Oh, tambalustay. Lustay. Lustay ng lustay. Di ba? Tuloy.
Bago ang pagdinig na yan, matatanda ang nagkainitan ng mga mambabatas at si V P Sara, lalo na ng ungkatin ni A C Teachers Party List Representative France Castro ang tungkol sa confidential funds. Gayon din ang hinihinging sampung milyong pisong pondo para sa librong Isang Kaibigan
Kita nyo? Even the, even the book na ten million pesos, worth ten million pesos na popondohan ng taong bayan for his propaganda. Ay nako, tambalustay.
na isinulat mismo ng Vice Presidente. Tumangging sumagot noon si V P Sara. Si Batangas second District Representative Gerville Luistro naman isiniwalat na pinila noon ng Office of the Vice President ang pagbibigay ng C O A ng kanilang report sa House Appropriations Committee noong August twenty-one, anim na araw bago ang pagdinig sa budget ng opisina ni V P Sara.
Grabe.
Sumulat daw ang O V P Chief of Staff sa C O A.
They are opposing compliance to the subpoena, and the only reasonable conclusion to that is ayaw nila ipalabas kung anuman ang nilalaman nitong audit report that includes the notice of disallowances.
Correct.
May tatlong dahilan daw ang O V P sa kanilang pagharang na isapubliko ang audit report.
At ayaw ninyo.
Paglabag daw ito sa separation of powers, paglabag sa due process at dahil confidential ang nature ng pondo.
Grabe naman yan, Diyos ko naman.
Wala pang tugon ang kampo ni V P Sara kaugnay ng C O A report sa DepEd. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News five.
Diba? Mga kababayan ko, this is a really massive, uh, no, massive uh, scam. Mga kapatid. This is a scam. Ini-scam tayo, mga kababayan ko. Di ba? Imagine, imagine, this chart is, imagine niyo. Kinuha kayo C O A report. Ayaw nyo banggitin, ayaw nyo ano, ayaw nyo ipalabas. The reason kung bakit malalaman ng taong bayan, this is all a piece of shit. Mga kababayan ko. Why? six thousand plus target classroom during his term as a Secretary of the Department of Education. At ang nagawa niya lang is one hundred ninety-two. Nakakahiya. Asan ang pondo? Mga kababayan ko.
The classrooms repair, seven thousand plus, seven thousand five hundred plus the target. Ang nagawa lang is two hundred eight. At ang mas nakakahiya pa kasi dito mga kababayan ko, kahit di niya pinalalabas to, because the last mile schools, ibig sabihin nito mga kapatid, yung mga nandoon sa bundok na mga katutubo o nakikinabang, tatlo lang ang nagawa niya. Kung talagang mahal nila ang taong bayan, mahal nila ang mga katutubo na pinapakita nila, bakit ganito ang nagawa ng anak nyo? Diba? Bakit ganito? And that's the reason kung bakit ako nagsasalita ng ganito. Because mga kababayan ko, yung eskwelahan ng anak ko, if we can, uh, uh, kung bibisitahin natin, mga kapatid, the last time walang kuryente, pumutok yung, uh, pumutok yung, uh, ano, pumutok yung, uh, transformer nila. Walang, walang kuryente yung buong school, pinauwi yung mga bata. Ang pinag-uusapan natin dito mga kababayan ko, hindi lang yung dignity natin eh. Mga kababayan ko eh. Hindi lang dignity natin ang pinag-uusapan natin to eh. We are talking about, mga kababayan ko, we are talking about our the future of our children. Ang pinag-uusapan natin dito mga kababayan ko at nilalaban natin dito yung kinabukasan ng mga anak natin. Mga kababayan ko. Yung kinabukasan ng mga anak natin na isinasaalang-alang natin sa mga pampublikong eskwelahan na malaman at matuto sila ng tamang edukasyon. Para pagdating ng araw, yung mga anak natin, mga kababayan ko, haharap sa lipunan, may natutunan sa ating mga pampublikong paaralan. Paano matututo ang mga anak natin kung ang inire-refer na eskwelahan ay seven thousand five hundred fifty? Mga kababayan ko, na three, na, na two hundred eight lang ang nagawa. And this is three percent. Paano yung mga anak natin sa mga malalayong lugar na may mga katutubong kababayan natin, mga kababayan ko, na umaasa sa tamang edukasyon at umaasa sa ating gobyerno? Hindi na ako nagtataka kung bakit yung mga katutubo natin humahawak ng armas at lumalaban sa gobyerno because of what? They don't have proper education. Tama? Doon sila sinasamantala. Dahil wala silang sapat na edukasyon. Paano nga naman sila magkakaroon ng sapat na edukasyon? My point is this, the la, la, last mile school. Ito yung mga nasa liblib na lugar, mga kababayan ko. Paano natin mabibigyan ng tamang edukasyon yung ating mga, kaba, mga, mga katutubo para hindi sila madala ng mga rebelde? Kala ko ba galit si Sara sa mga rebelde? Ayaw niya sa mga rebelde. Kung ayaw mo sa mga rebelde, bigyan mo ng eskwelahan ng mga anak natin. Bigyan mo ng eskwelahan na maayos ang ating mga katutubo. Hindi lalaban sa gobyerno yung mga yan. Tama ako?
Bakit? Kasi kulang sila sa edukasyon. Pero kung may edukasyon sa mga bukalaw, bulubundukin at meron mga teacher na nagtsatsaga dyan at meron mga kababayan ko, no, merong mga eskwelahan, mga kapatid at mga kababayan, tayo po ay hindi maloloko dahil meron po tayong, tayong tamang edukasyon. Bakit humahawak ng armas sa mga rebe-, ang mga katutubo? Number reason kung bakit they don't have proper education. Na dapat ang gobyerno ang nagbibigay ng edukasyon sa kanila, mga kapatid. Paano natin mabibigyan ng edukasyon kung tatlo lamang ang nagawa sa eight hundred eighty-eight na nga lang, mga kababayan ko? If former secretary ng Department of Education si Tambalustay sana ay ginawa niya sana tong eighty-eight na to, papalakpakan ko pa siya dito. Pero mga kababayan ko, the result from the C O A, mga kababayan ko, tinatawanan ko siya dito. Why? Bakit? Mga kababayan ko, the reason ko kung bakit ko siya tinatawanan dito, wala siyang kwentang tao, mga kababayan ko. Let's face the reality because this is the reality, mga kababayan. If you don't mind, mga kapatid, ako po'y, ako po'y, uh, nagtapos sa elementarya at nag-high school po ako sa pampribadong eskwelahan. Pero alam ko po yung pagkukulang. Alam ko po yung reason, alam ko yung bakit. Kaya po naaawa po ako sa mga kababayan natin, naaawa po ako. Alam mo, siguro right now, nagsisisi si President Bongbong Marcos. Baka nabinigyan ka pa ng posisyon nasa DepEd Secretary. Si Tambalustay. Why? Mga kababayan ko. Biruin mo yung Nutribun, binulok nyo. Sige. five point six nine billion pesos. Mga kababayan ko, five point six nine billion pesos binulok nyo. Nutribun para sa mga bata. Diba? Mga materials na ano, na hindi nyo pinakawalan sa inyong, uh, sa, sa mga, hindi nyo pinakawalan. nineteen thousand ghost student. Humihirit ka pa ng six hundred fifty million pesos for confidential fund. The reason kung bakit ka nanghihingi, kung bakit ka hindi pinagbigyan ng Kongreso, it's because of what? Panggagawa mo daw ng insurance ng mga eskwelahan kapag nasira. How come? Paano ito nangyayari sa bansa natin? And some of you guys is gusto nyo pang iupo na presidente yan for twenty twenty-eight. Oh my God!
Mga kapatid, iuupo nyo pa yan sa twenty twenty-eight, iaangat nyo pa. Gusto nyo pang gawing presidente, kaya kung dito nga lang sa mga eskwelahan, napakabagal na, paano pa kaya sa pangkalahatan, mga kapatid? Kawawa ang taong bayan. Kawawang Pilipino, mga kababayan ko. Baka mapakanta na lang ako ng mahal kong Pilipinas. Mahal mo ba ako? Baka kantahin ko na yan pag naging presidente pa yan. Kasi kung dito nga lang sa pangangalaga sa ating mga anak, hindi niya na magawa, what if pa kaya sa pangkalahatan, mga kapatid? That is the biggest problem. Because I know kung bakit nila pinapatakbo yan. There is a vested interest sa mga taong nasa likod niyan. At hinding-hindi ko hahayaan yon, mga kababayan ko. Itaga nyo to sa bato. Hinding-hindi ko hahayaan yon. Na ano, na tayong mga Pilipino ay magiging dukha ulit, mga kapatid. At kung may magagawa man ako dito sa social media, gagawin ko because this is uh, the perfect timing para itayo ang pagiging Pilipino natin. Ako po si Biyahe ni Koy, hindi magpapatalo at susupil sa mga abusado sa gobyerno.